Holy Grail.
Alright, kung huli. Pwede ba patubungan niyo? Ano? Mga kuan ini, mga ituman lang nadakop sini na pana. Shout out kay Jumer Junis na nagpahiram ng pana. Pasok.
Her phone is in there.
Ano yun daw na nagkukupag?
Behind his phone. Did I
Oh, mga kuan ini, langsahan. Kurisan. Oh.
Ayan na guys, ang putar ko.
Mao ini bagaw an tios-tios sa suda, pinanaan. Ayan si madam, nagkakayod na. Kinagod. Dito namin yan ilalagay sa isda. Tenganan. Yan yung pinanaan ko. Pag marunong ka talaga sa dagat, ang pang-ulam, hindi ka mamomroblema. Sipag lang sa dagat. Ayan, ginagataan niya na. Tingnan, kumukulo na siya. Malapit nang maluto. Oops, kumukulo na yung gata. Ayan. Meron yung kamyas na maliliit. Hindi lang makita at ang gata yung nakalabas. Yan yung pinanaan ko. Halo-halo. May ituman, may kurisan, may bunak. Yan. Kain na po tayo. Maraming maraming salamat sa biyaya ng dagat at saka ng Panginoon. May nahuli naman tayong pang-ulam, mga ano lang, mga ituman. Shoutout po sa lahat ng subscriber ko po at saka sa lahat ng followers. Ito po yung pinanaan ko ngayon na hapon. Ay, mainit pa. Ginataan namin. Oh. Halo-halo is na kurisan. Shout out Jumer Junis sa pagpahiram sin pana. Ginataang kurisan. Nangaso pa, grabe ang paso.